Nagluluto na ako ng biryani para sa mga pa-order namin ni Geraldine ngayong araw na to. Halos napalambot ko na nga yung chicken at yung beef nung nag-chat nga sa akin si Geraldine na magdadagdag nga daw ng tagi-isang beef at chicken. Kasi merong humabol na o-order nga daw siya. Minsan nga yan din yung mahirap para sa akin kasi nga nakaluto na ako ng basmati rice. Pati na din nga yung chicken and beef, tapos merong hahabol. Minsan nga tinatanggihan na nga namin yung ganun kasi nga may cut off nga kami hanggang alauna lang yung receive ng orders. Yun nga lang hindi rin makatanggi kasi nga nagki-craving daw silang kumain ng biryani. Kaya pagka ganun, hinahabol ko na nga lang nga din. Pinapalambot ko na lang din nga siya sa pressure cooker. So yun, kapag kaya pang habulin, talagang hinahabol ko naman siyang lutuin. Kapag hindi na, wala na, talagang kinabukasan na lang din yung orders nga nila. Pero mostly din talaga ng mga customer namin, talagang nag-aantay din sila ng kinaumagahan kapag hindi sila nakabili ngayong araw na to. Magde-deliver nga kami at hindi nga sasama yung mga bata. Dalawa lang kami ni Geraldine. Si Tantan nga nung sinabi nga namin hindi sila sasama, tuwang-tuwa siya kasi nga naglalaro nga siya. Yung una nga naming deliver, repeat order na nga siya. Dati nga siyang taga Santo Niño and lumipat na nga siya ng bahay. Yung huling deliver nga namin sa kanya, nabanggit nga niya na lilipat na nga daw sila. Kaya nalungkot nga si Geraldine kasi nga suki din namin siya. Kasi nga mababawasan daw kami ng customer. Then nagulat nga si Geraldine nung nakareceive nga siya ng chat na o-order nga din ulit siya ng biryani. At dito lang din pala siya sa Muntinlupa lumipat, kaya tuwang-tuwa ulit si Geraldine. Yung sumunod nga namin, unfamiliar nga yung lugar kaya first time nga naming mag-deliver dito. Napakadami na rin palang condominium dito sa may Muntinlupa. Simula talaga nung nagde-deliver na nga kami na isa-isa na namin yung mga lugar nga dito sa amin. May tatlong deliver nga kami sa Sukat, then napadaan na naman kami dito sa may ice cream. Nakita nga ulit namin ni Geraldine kaya hindi na nga namin napigilang bumili. Dahil nga dito kaya kami napabili ng ice cream sa Dali. Sarap din kasi niyang tingnan kaya bumili na rin talaga si Geraldine. twenty pesos nga yung isa nito. Namukhaan din nga niya yung nagtitinda nitong ice cream. Sabi nga niya nakabili na nga daw ng biryani sa amin before.
Lang to. Siya pala may-ari yung order sa atin ng biryani, yung Eliza, yung nasa harapan.
Ngayon ba yun? Maaga pa naman kaya huminto nga muna kami ni Geraldine para nga kainin muna yung ice cream namin. Nandito na nga kami sa may Sukat, dito to sa may Purok Tres. Dito nga yung deliver, hindi na nga ako sumasama. Si Geraldine na lang yung pumupunta doon kasi dino door to door din niya. Masikip din kasi yung daan doon kaya hindi na namin pinapasok talaga yung e-bike. Pagbalik nga niya, ang dami nga niyang sinasabi.
Mo sa personal. Sabi sa akin.
Ano?
<laughs> Ang ganda ko na sa personal. Parang ano yun, no, artista ka eh, no?
Yun nga yung nagpahabol na dalawa and sabi nga ni Geraldine, gusto nga raw akong makita. Yung customer nga na yon, gusto niya nga akong pumunta dun sa bahay na yun. Ang yun nga lang, sabi nga ni Geraldine na malayo nga yung e-bike nga namin. At matagal na rin daw kasi siyang nanonood ng mga vlog ko kahit nung nasa Japan pa nga ako. At shoutout nga pala sa'yo, Ma'am L B. Salamat po sa suporta. Huli na nga naming deliver dito nga sa may gate three. Malapit na rin nga to sa bahay namin. Dumaan nga kami dito kay Mary Jane pero wala nga dito si Jinea. Doon naman sa bahay sila Rina Lynn natutulog. Medyo tahimik nga ngayong araw na to, hindi nga katulad kahapon na napakaingay nga dito. five thirty nga nagsabi na nga sa akin si Geraldine na uuwi na nga kami. Madilim na rin nga nung nakarating kami ng Muntinlupa, dumaan nga muna kami dito sa bilihan ng mga isda.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!